From two thousand nine hanggang twenty twenty-five, yun ang naging requirements kaya nakapag-issue ng two hundred five quarrying permit.
Tama po, Doc Nino. Ganun na po katagal.
No, uh, hindi, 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 ganon, hindi ganon.
Tapos eh, sasabihin eh, na, nasa, dahil sa takot, dahil nga na-suspindi ng isang taon.
Hindi, hindi ganon.
Abay, sasabihin na akong may kasalanan. Abay, two thousand nine pa, kasalanan na yun eh.
Oh.
Oh.
An- ano po kaya connection nyo, Congressman Jay?
Anong koneksyon ko?
Ngayon, Eh yun, nagpapakita ng...
Napakaraming pondo na dumating para sa flood control. Pero, ang nakita ko lang na mga may diferensya, eh yung matitigas na ulo na kontraktor ng umali sa mga flood control, eh sinigurado na.
Ah,
Pwera nga lang ro sa pinagbayanan. Dahil nga bugok yung kontraktor doon. Kilala ko rin doon. D G S. Daming gawang sira. Yung mga lugar diyan sa Di Karma, yung lugar diyan sa sa Lote, yung lugar sa ano, yung mga sapa eh tinakpan na eh. Eh, ang lalakas ng loob ng mga Kapitan del Barrio yan, dapat eh, yung mga yan, dapat magkaroon ng talagang pena. Katulad nung M S Garcia. Oh. Dapat eh, penahan lahat yan eh. Yang, yang pagkuha ng sapa. Oh. Ngayon, asan yung hustisya sa ating bansa? Labing-anim na taon na buhat nung ibuko ng A B S C B N yan. Asan ba yung litrato? Yung litrato lang nung, nandun sa piniplay natin eh. Yung provincial, yung pinakikitang papel ni Abesamis.
At saka ang sinabi ho niya, inamin niya na local environmental clearance lang ang kanilang kinakailangan na requirement.
Oo, local environment. Oh.
Eh para ho sa mga nanonood at uh, nakikinig, ang kailangan ng requirement ay yung E C C ng D N R region or national government.
Yes, because uh, violation na yon nung mining law, nung Mining Act.
Mining Act ho. Hmm.
Ano bang, Edwin, ano bang Republic Act yun?
seventy-two forty-nine. Ay, Edwin, seventy-two forty-six.
Seven.
R A seventy-two forty-six, sir.
So,
Ay, asan yung boses mo?
Ang sabi ko po eh, salamat po Attorney Villar at sinagot nyo agad kasi hindi ko rin kabisado pero hanap ma.
Republic Act seventy-two forty-nine hmm.
Opo.
na dapat ang mismong hindi kontrolado ng probinsya yung pagbibigay ng Environmental Compliance Certificate. O ngayon,
Yun po yung nilinaw nung ombudsman na hindi pwedeng is- isa-isang tabi yung requirement na yon na yung E C C ay dapat D E N R ang mag-i-issue. Pwedeng magdagdag yung probinsya pero hindi pwedeng isang tabi yung E C C sa D N R.
eh kita, kitang-kita mo yung pagbanggit doon sa mga pangalan ni ni Umali doon sa tao, ng mga tao. Ayun o. Nandun yung pagbanggit ng pangalan ng Umali.
Doon po, doon po sa pinapanood natin, malinaw talaga na ang, ang basehan lang nila para doon sa pagpapa, pagpayag sa pagkukwari ay yung provincial uh, clearance o permit.
Eh,
So, Attorney Edwin, from two thousand nine hanggang twenty twenty-five, yun ang naging requirements kaya nakapag-issue ng two hundred five quarrying permit.
Tama po, Doc Nino. Ganun na po katagal.
no, uh, hindi, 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 hindi ganon, hindi ganon.
tapos eh, sasabihin eh, na, nasa, dahil sa takot, dahil nga na-suspindi ng isang taon. Abay, sasabihin na akong may kasalanan. Abay, two thousand nine pa, kasalanan na yun eh.
Oo.
Oh.
An- ano po kaya connection nyo, Congressman Jay?
Anong koneksyon ko?
Eh yun, nagpapakita lang tayo ng video <laughs> na sila may kagagawan.
O eh, tayo, pagka nagsalta, may ebidensya. Yon ang kaibahan natin. At saka, ang nagsasalta, hindi tayo. Hindi pa kami magkalaban ni Umali nun eh. two thousand nine yun eh. Oh. Eh, hindi ko man lang alam na ang ginagawa pala niya, eh, ganyan. Eh, kamukha nung nag-text sa Gabaldon ngayon. Maraming salamat, Mayor Jay. Ito, ito, text sa akin. Ang pangalan ko ay Konsehal Adel Manabat. Naglakas loob akong magsalta nung araw. Hinggil ro sa mga ginagawang quarry sa Gabaldon naman. Hmm.
May video rin tayo dyan, Congressman Jay.
May video rin tayo ron.
Oh.
Sinasabi, sinasabi ni Adel na walang patumanggang quarry. Eh kahapon, galing ako sa Tagumpay, sa Gabaldon.
Alam mo ba, Attorney Villar, ngayon lang ako naka, nahirapan ako ng gusto. Kumain ako ng, nagutom ako kasi akala ko, dahil kasi meron akong, nung umaga, yung judiciary ang kausap ko. Dahil papel ng congressman yun eh. National office yun eh. Tapos, kausap ko yung DepEd, N I A, uh, Public Works and Highways, Department of Agriculture. Kasi nga, sa isang linggo, magkakaroon ng mga public hearing na kung saan ay magwa one-on-one kami ng mga ng mga depart-, hindi pala department head, mga sekretaryo. At uh, sasabihin ko, ito problema nyo, ito ang problema sa amin, ito kailangan namin. O, so, talagang ginagawa namin yun kahapon. At ako'y dumiretso ako sa Gabaldon. Alam mo, yun pinakamalayo dati nung si Ria ay maging kongresista. Ha? Nung maging kongresista si Ria, warat lahat nung dinaan ng Lando at Nona. Naipaayos ni Ria lahat yan. Yung Gabaldon, Laur na yan. Yung mga, yung mga flood control dyan, naipaayos. Merong isang pumalpak dyan dahil nga matigas ang ulo ng mga kontratista na dinadayaan nila. Eh, nagalit si Ria ro sa pinagbayanan sa Laur dahil kitang-kita niya yung pandaraya no kontraktor. Hindi na niya binigyan ulit ng kontrata yun eh. Kaya lumipat sa mga Umali. Mm. Yun yung daming sirang pagawa.
Hmm.
Ah, kilala pa ba niyo yan? Uh, eh, sige nga, sige nga.
Eh, inano ko lang naman po yung acronym, daming sirang paggawa, eh, D S P.
Eh, sino ba si D S P?
Baka, eh, ayoko pa mag-comment, baka Perez yung apelyido nun eh. D S P eh.
Mm, hindi, ang alam ko ay pamintuan eh.
Hindi ko po <laughs> kilala.
Ah.
Mm.
Ah.
Pinakikita natin lahat yun eh. Yung lahat.
Ay, yung pong sa mga gabyon na opo.
Yung kanilang ano,
Yung mga pandak na gabi yun.
Opo.
yung mga gabyon nilang pinagawa, yung kanilang mga, kaya nga iningatang mabuti ni namin ni mag-asawa na dahil nga kasi nung nung magbagyong Lando at Nona, eh talagang napakaraming bumaha.
Ang pinangbalot
Ngayon, napakaraming pondo na dumating para sa flood control. Pero, Ang nakita ko lang na mga may diferensya eh yung matitigas na ulo na kontraktor ng Umali. Sila maglalagay ng gabyon, gabyon para maprotektahan yung yung daloy ng tubig galing sa bundok. Eh, hin, puro buhangin at bato eh. Kaya pagka dumating yung tubig, yung buhangin matatanggal. Yung bato at saka yung kilalagyan ng gabyon, iimpes.
Lumuluwag po yung pagkakabalot.
O, eh, de siyempre, wala na yun.
Eh Cong Jay, para
Eh, pinaghirapan yun eh.
Opo, uh, para po sa benefit ng ating mga tagapakinig, ano po ba yung gabyon na sinasabi natin dito? Meron po kasi mga kabataan na mukhang hindi nila.
Ayan, ayan ang itsura ng gabyon.
Ayan, yung gabyon. Opo.
Hmm. Kita mo yan.
So yun po ay mga bato na nakapaloob sa wire. Wire mesh.
Oh, parang chicken wire yan.
Opo. Opo.
Eh, kita mo yan. Buo pa yan. Kasi, binantayan. Kasi nga, nakita noong two thousand sixteen, two thousand seventeen na itong Public Works and Highways District Engineer, hinahayaan niya na hinahayaan niya na ang ilalagay mara, yung bato at buhangin, paghahaluin, pagka pumunta yung <laughs> pumunta yung tubig dyan, ede yung buhangin matatangay. Ede yung bato, yung bato mismo, hindi puno,
Kaya po umiimpis.
iimpis. At pagka naimpis, eh wala. Kaya nga sa takot namin na yung mga, yung mga yan, eh magkaroon ng problema, talagang pinabantayan niya. Kaya nga, kahapon sa Gabaldon, sa Tagumpay, maraming, maraming mga problema, pero konting-konti na, na lamang rin. Dahil maliit lang ang pondo namin sa sa ano pa ito? Sa, sa mga flood control, eh, sinigurado na. Pwera nga lang ro sa pinagbayanan. Dahil nga bugok yung contractor doon. Kilala ko rin doon. D G S. Daming gawang sira. Tama ba, Francis? Hmm. Eh, lahat sila, bad na sa paggawa niyan. Hmm. So, yan ngayon, mahabang mahaba na. Yung matatagal na kuha na yan. Eh, ngayon, nagagamit na. At uh, doon lang talaga sa pinagbayanan, nagkaroon ng problema. Kaya nga, itong mga bata ko, bembang ng bembang. <laughs> Ang binebembang eh yung kawawang taong bayan. Oh. Ngayon, sisisihin nila tayo. Eh tayo nga ang gumawa ng matino. Hmm. At hindi tayo tumanggap ha, doon sa mga, hindi tayo tumanggap ng mga flood control project dito sa year two thousand twenty-two hanggang sa year two thousand twenty-five na talagang ang ginagawa ng gobyerno nasyonal eh nagpa-parking-parking.
Congressman Jay.
Parking ng parking. Eh, wala naman palang ipaparada kundi walang E C C at kasalanan ng gobernador.